Bye-bye.
Bye-bye.
See you.
See you.
See you. Kiss. Look good. <laughs> Bye. Ah. So hi guys, for today's video kay mulakaw ko. Before that, mag-OOTD sa ta, check sa dire, then kahuman kay manudlay ta og mamugong kay dagko na kay ta pati panudlay ani. So diha nanudlay na ta, guys, magampake na ta sa atong bag kay magdatagbag pa sa atong cellphone. Unya manangit ta sa atong kauban diri kay masuko niya di ta manangit kung asa ta padung. Mananggit na ta, guys, kay magikan na ta sa dihang nanglakaw ko padung sa hagdanan, mapapaday ko kalakaw kay magkuha ko sa akong sapatos, malamang magtiniil ta padung sa gawas, charis. So nina man na tagkuha, guys, no. So mga naog na ta. So ihunong naman sa kundaring dapita kay nagsapatos bitaw ko, pero paghuman kay unsa na sa oh, nag-OOTD check na sad ta ani bitaw, guys. Nag OOTD check ko dayon nag-update ko sa akong ka-meet up later. OOTD check na sa dayon magawas na ta diay kay magmalangay ka na imong kalakihan kay ahaks nas. Dako kay kag ngisi dira kay hapon na kaayo, gawas na dira, pagdali na diha sa imong gi asa ka diha gaa diha. So magawas na dai ko oy kay gikapoy na ko sa akong kuan dire. So nan ako daghan kag agianan dinhi dapita. So napay gamay agianan, napay gamay agianan. So dako ang agianan na sad ta. So dako agianan na ta, dako daghan dako pa tang lakunon dinhi dapita kay magi pa ta. So tadihang mo shortcut na lang dai ko eh, para dali na ko mahuman diri sa naman sa dugayon na ko naagian diri. So pagdali diha dai kay sus nagpakita pa kasi mga nino nga dugayan kay pagbantay-bantay diha kay nya kay masugatan dira nga diha nino, charis. Ita pagbantay-bantay kita nana ako sa daan, guys, nagsakay na ako tricycle di ay kay langayan kay ko, guys. So, tricycle sa akong sakyan, guys, kay tungod mao man tong una akong sakyan kay padung man ta sa eskina sa Punta Princesa. Sa Punta ra bitaw kay sila Prinsesa kay ako may princess, charis. Unya guys, na pa ko tricycle unya dire pita magmuni-muni sa ko gamay kay murag duka-duka man yung naungaw eh. So nagmuni-muni ta sa kadiyot, no, nya mag tataod ba yani kay magmiti na taon taon di pa complete kay ma-update pa ko sa akong kamit. Human ako update kay maplite na ta repita, no, kay 50 pesos ra ato ang kwarta rin napita. So madapat nig uli niya or magmukong na lang pud ko ani. Gihangyo na lang nako ang driver kay Gis na lang ko iplite kay ito na ko kay ikaplite ka uli, no. So mao na akong sukli, guys, 20 na lang. Ngisi nila ang 20 lang ang kwarta para uli ang plite. Sa taas-taas pa man jud akong bahiyon dire, murag 50 mo niya akong lakaw eh, murag katuon kadili. So dapat ta moadto ta kay nakasaad jud ba ta aning giahak ni giisir ni. Di ta kabalibad sa atong giasaaran nga moadto ta sa iyaha kay masuko niya, charis. Unya guys, kay layo pa man kay na dapita, so magmunay-munay sa ko diri kay kay Gikapoy giduka pa man, duka pa man ka jay. Uy, sasa naman na imong katug, iyo naman na saktong oras. So murag lele gamay duty lang, murag duldul or nga lele lang gamay, charis. Giduka pa man day ka jay, ano mo lakaw pa man ka. Naperti na jud dukaan ako dapita, so nagmuni-muni duka, so nanguyab pa sa iri ni kuyab. So apo dol-dool na siguro ko ni jutay no, murag hapit na ko maabot or dugay pa jud ko maabot. So dol-dool na lang jud ta ani, okay. Hapit na jud kaayo kung mga dugay ani. So guys, nanaog na jud ko kay na nako punta niya ko yung prinsesa, charis. So gilakaw pa jud kadiyot guys kay perti na ba jud akong daghan ng saksakyan ani, uy, asa mo ko sakay ani, charis. So naman ko nakita nga 12L guys, so mo na akong sakyan na lang niya. Ang tana ang driver kung asa ko padung, so pwede sa kasing-kasing niya kuya na kuya wa si kuya kanong kasing-kasing man niya nga wa man naman siya, charis. Niya dai nagmay-maoy man ko dai, so nanak ko sa sakyanan day nya malamang sa kabayuan, charis. Bitaw na nako sa sakyanan nya nagpalit magpalit pa sa aircon na ang akong gisakyan. Pilingera ba nig siya ang sa person guys, oh di ba? Pilingera sa aircon na kaya ang sakyan gisakyan nagpasaling electric fan mas gidala. Nya dool naman ang doktor nagpaplitiho na ta kay plite na ta uy, kay basin ma-kick out na ta sa gisakyan na giyahak na lang jud asa ko po dito dan mo plite ra lang jud ko direte, wait lang jud. Man naman tag plite no, dapat di tayo pag i-delete ako na ni ate para kuan tan rata diri sa tong kuan. Nilarga na ta guys kay ikapoy na ko sa kong naong diri da. So nganong naong siya ako nakikita diri no, kay murag mao ra man akong gusto ipakita akong naong niya. Perti na jung duka ako nang duka man kani asa man siya gabi eh. Basin nang wakwak guro ko gabi no, awa perti ang duka, so ako mata perti na jung piyong na sa mata, piyong jud ay akong ginang conductor nga pukawa lang ko te kung magbuwag na silang duha, charit. Unya guys, na namanaog naman ko guys kay wala na video akong pagnaog, so nako sa Fuente Osmeña Boulevard. So dire guys, naglakaw-lakaw ko kadiyot kay mulabang man ko guys adto mo ko Pikas Barrio. Nya mo ni ang Fuente guys, na nako dire napita. So mulabang sa tadi sa ta magawas maglabang kay napa may sakyanan. Naa pa may sakyanan guys, saan na lang ni maligsan niya ta sa babay to abi mo ko na to mas lumuluwas kay wala na siya, charis. Ay, nilakalabang dali dali jud ko day kasi maligsan ko niya, charis. Sa kasing-kasing. Ay, awa guys. Nagjiga na sa ako ka guys. So, naglakaw-lakaw na ko dire guys. So, pasensya na akong dagway dire guys ha. Akong nakita sa video guys akong naong, so mao jud na akong naong, so gid paspasan na akong lakaw ta guys kay magdali-dali na ta kay grabe na ta ka late, hapon na jud kaayo. Ayaw na mo kasako sa akong naong guys kay murag mao na lang jud ni akong naong. Char. Bitaw dadanan ako sa Robinson's Galleria dapit guys.
Ay di ay Robinsons Garbage Gate di ay sayop ko. So gilabang na sa kong laing skin, daghan na ba skin ang dapita oy. Bisag asa ko malakaw na jud skin ang gamay para molabang ta agoy. Wa na ta ani, sige lang taglabang, charis. So ninasa ko sa dapit sa Fente Fente maghihapon din no, pero naa ko sa may padong sa Cebu Doc guys, pero layo-layo pa man diay ko ani guys. So gipaspasan na lang ko ning lakaw guys, murag kapoy na magnilakaw ani, asa na man ko padung oy. So daghan sa din liko-liko ning lugar na liko na pud ko ning eskinaha, asa na ko nya sa unahan na sad naa na tay puntay lako na eskina. Oh my gosh. Sus, daghan na pa ni lako nuno nato eh, mura man jud tang kalabang sa tani guys, labang na sa tani, asa na sa malabangan. So nagdadali na pud tag labang kay maligsan ta sa iyang kasing-kasing, charis. So dihang nilabang na diay ko guys kay naa ko'y nakit-an nga bake shop. So gigutom man ang person nilabang, so mao ni nikaon palit na sa ko og fan diri kay lisod na gutmon ta sig labang-labang ani. So mao na ilang pan guys, murag daghan-daghan jud guys, mahurot ko nigpalit, charis. Bitaw guys, palit na ta guys kay mabayad na tay kamo na to og palit. So nibayad na ta guys no, kay malamang mopalit sa pantas tindera. Bayad ta guys kay ma-short na ang tindera. So manam tag palit guys, sa gawas na po ta tindera nga magpunto ta didto nga magdadali man ta ni. So mo na akong pan guys, so daan na pud nato nakit-an din guys no, nya. Na pud guys manglabang bisag asa ni guys, molabang na sa tag skina ni ganagang skinang gamay. Pagsanday na sila sa makaabot ta sa atong adtuon. Paspasan na to guys kay hapon na jud kayo, murag di na ni mga akong gilakaw eh, ahak biya na sa ning oras. So sa dihang gigutom man ta guys, so kaon tag pinakalit diri guys bi ang lamoy. Automatic nang babang maray nagklap-klap na eh. So sa dihang naglakaw na ta wala nagkaon guys, so laban na jud ta no, balaga kaon ta ni mantras nagpadayon ta sa atong lakaw ug asa ta tuon ato na to. So naglakaw-lakaw na ta guys, so nagduol-duol. Aw dili siguro duol na jud ay ko. So muliko ko ng skin na guys, lakaw na sad og labang gid kadiyot og dihang nakit-an na nako ang usa ka lugar nga angay akong adtuon. Kay mama insta sa atong kamit sa nga luyo sa Cebu Doc. So nako sa luyo Cebu Doc guys. While naglakaw ko guys, ako jud siyang ginuno nga Cebu Doc. So ako siyang gikuan guys, gi-sure ko mao jud ang luyo. So mao jud ani ang luyo. Anya guys, naa jud ko gikontak nako akong ka-meet up. So naa sa unahan day guys, na naglakaw ko labang na skina then nag cellphone nga gikontak ang akong ka-meet up. So mao na ni siya guys, duol na jud day ko. Enta maabot na ko sa akong adtuon. So sa dihang naa na di ay diha akong ka-meet up guys. So mao na siya guys, na duol-duol na ko akong adtuon guys. Grabe atong struggle dapita guys no. So naabot na jud ta. Naabot naman ta guys, naabot naman ta guys. So mao na niya ang atong giharian kay naabot na ta sa atong gipadulngan. So nagpahaway, nagpakuan sa ko guys kay nagpa baby baby sa ko dere.
Unya sa diha akong pamangkin kay gilutuan man ko og kaon. So naghuwat-huwat ko, guys. So naa ang kaon. So kaon na sa tani, guys. Panihapon ni, guys. So gilutuan ako og french fries akong pamangkin, guys. So nagmuni-muni sa ko diri, guys, nya. Unya guys, naghuwat ko sa akong pamangkin kay busy kaayo. Nya diha guys, nagkaon ko, nagpaso-paso. Nya pagtadtawd ani, guys, kay nilakaw na ko kay nansa ko lakaw na mulakaw na ko ani, guys.
Bye-bye.
Unya nigawas na ko, guys, no, malamang mosuod ko balik, charis. Bitaw guys, nananghid na ko sa akong pamangkin nga wala ka muli na ko kay nabatay ko kay mosimba pa ko. Dira ko akong video kay gabii na, and God bless. Ingat kayo. Bye bye.